Taong 1921. Binabawi ng Europa ang sarili mula sa pinsala ng unang digmaang pandaigdig. Sa gitna ng pagbangon, may isang guro mula Switzerland, si Paul Amadeus Dienach, na may tinatagong sikreto. Si Dienach ay nakomatos, mahimbing na natutulog sa loob ng isang taon. Hindi niya alam na ang kanyang pagtulog ay hindi pangkaraniwan. Ang kanyang kamalayan ay napunta sa hinaharap, sa taong 3906. Nahanap ni Dienach ang sarili niya sa isang mundong pamilyar pero kakaiba. Ang makabagong teknolohiya ay katabi ng mga labi ng magulo nilang nakaraan. Nalaman niya na ang mga tao sa taong 3906 ay may alam na tungkol sa paglalakbay sa panahon. Hinihintay na nila siya at itinatala ang kanyang karanasan bilang mahalagang bahagi ng kanilang kasaysayan. Isang mundo na nabibigatan sa mga bunga ng kanilang mga naging desisyon. Isang mundo kung saan ang teknolohiya ay nagdudulot ng parehong progreso at panganib. Ang kanyang paglalakbay ay hindi pa natatapos. Nakakabigla ang paglipat ni Dienach. Nagising siya sa isang puting silid, malinis at walang bahid. Naguguluhan at nagtataka, pilit niyang iniintindi ang kanyang paligid. May kakaibang enerhiya na umuugong sa ere. Nakita niya ang mga kakaibang kagamitan, makinis at tahimik. Ang gamit ay isang misteryo. Sinubukan niyang tumawag, mahina at paos ang kanyang boses. Walang sagot, kinain siya ng takot, malamig at matalim. Isa kaya siyang bilanggo? Bahay ba siya ng isang malaking eksperimento? Pinikit niya ang kanyang mga mata. Pinipilit ang sarili na magising sa kakaibang panaginip na ito. Sinalubong siya ng isang babaeng may matatalim na asul na mata at mahinahong tindig. Ipinakilala niya ang sarili bilang isang tagapagtanggol at ipinaliwanag na matagal na siyang hinihintay. Nalaman niya ang tungkol sa malaking kalamidad na tumama sa planeta noong ika-21 siglo. Ang mundo na alam niya, ang kanyang mundo, ay wala na. Sinabihan siya na ang sangkatauhan ay halos naubos, ngunit sila ay nagpumilit mabuhay. Natuto sila mula sa kanilang mga pagkakamali, muling itinayo ang kanilang mundo batay sa pagkakaisa at kaalaman. Ang mundo ng taong 3906 ay hindi na nahahati sa mga bansa, kundi sa mga kontinente. Ang mga desisyon ay ginagawa ng sama-sama para sa ikabubuti ng lahat. Ang kinabukasang ito, isang utopia na isinilang mula sa abo ng pagkawasak, ay pumukaw sa kanya ng takot at pagkamangha. Iginagabay siya ng tagapangalaga sa sentro ng memorya, isang malawak na silid-aklatan na naglalaman ng kasaysayan ng sangkatauhan.
Mga imaheng holograpiko ang sumasayaw sa harap ng kanyang mga mata, ipinapakita ang isang mundo na lubos na nagbago. Nasasaksihan niya ang pag-usbong ng mga bagong teknolohiya, mga kahanga-hangang pagsulong na hindi kayang maunawaan ng ika-20 siglo. Nalaman niya ang tungkol sa pandaigdigang pera na tinatawag na Universal Energy Units na pumalit sa salapi. Nakita niya ang malalaking lungsod na kayang suportahan ang kanilang sarili, pinatatakbo ng renewable energy. Habang parami ng parami ang nakikita niya, lalo niyang napagtatanto ang kanyang lugar sa bagong mundong ito. Ang kanyang unang takot ay unti-unting napalitan ng maingat na pag-usisa. Si Dienach, nung una ay nalula sa dami ng impormasyon, ay nakatagpo ng kapayapaan sa bago at tahimik na mundong ito. Ang nakabinging ugong ng digmaan ay wala na, napalitan ng banayad na tunog ng teknolohiyang kasundo ng kalikasan. Malinis ang hangin at ang langit ay bughaw, napakalayo sa maruming langit ng kanyang panahon. Nakita niya ang mga batang naglalaro sa malawak at luntiang parke, ang kanilang mga tawa ay pumapaimbabaw sa hangin. Nasaksihan niya ang mga taong may iba't ibang kultura at lahi na magkakasamang namumuhay ng payapa. Ang nakakatakot na prejudice at diskriminasyon ay tila ba mga labi na lamang ng nakaraan. Sa isang iglap, hinayaan niyang maniwala sa utopia na ito. Habang mas pinapasok ni Dienach ang tila perpektong lipunan na ito, nakakaramdam siya ng nakakabahalang pagkakapareho. Ang mga tao, kahit na tila kontento, ay nawala ng isang uri ng sigla, ang kislap ng sariling katangian na iniugnay niya sa pagiging tao. Nalaman niya na ang mga personal na gamit ay minimize, itinuturing na hindi kailangan sa isang mundo ng pinagsasaluhang yaman. Ang sining, musika, at panitikan, bagamat hinihikayat, ay sumusunod sa mahigpit na mga tuntunin, wala ang hilaw na emosyon at sariling katangian na dating pinahahalagahan niya. Sinimulan niyang kuwestiyunin ang halaga ng utopia na ito. Ang mga tanong tungkol sa hangganan ng kalayaan, palaging sinasagot ng magalang, pero hindi diretso. Nararamdaman ni Dienach ang tensyon, parang mayroong kwentong pilit na itinatago sa likod ng maayos na imahe. Nalaman niya ang tungkol sa pag-iisa, isang prosesong dapat pagdaanan ng bawat mamamayan sa edad na 20. Sinabi sa kanya na ang prosesong ito ay tumutulong sa mga individual na mahanap ang kanilang lugar sa lipunan. Tinitiyak na ang kanilang mga kasanayan at talento ay ginagamit para sa kabutihan ng lahat.
Ngunit, may mga bulong ng pagtutol na nakakarating sa kanya. Mga kwento tungkol sa mga tumanggi sa pag-iisa na nangungulila sa kalayaang pumili ng sarili nilang landas. Ang lumalaking pag-aalala ay bumabagabag sa kanya. Si Dienach, may halong pagkamangha at pangamba, ay nagsimulang magtanong sa tagapagtanggol. Ibinahagi niya ang kanyang pag-aalala tungkol sa kakulangan ng kalayaan at ang mga bulong ng pagtutol na kanyang naririnig. Tahimik na nakinig ang tagapagtanggol, ang kanyang mukha ay mahirap basahin. Inamin niya na ang landas na kanilang tinahak patungo sa kapayapaan at katatagan ay may kapalit. Ipinaliwanag niya na ang mga kakilakilabot na digmaan at pagkawasak ng kapaligiran sa nakaraan ang nagtulak sa kanila upang gumawa ng mga mahihirap na desisyon. Ang mundo ng taong 3906 ay hindi perpekto, ngunit iginiit niya na ito ay mas maunlad kaysa sa kaguluhan at pagdurusa ng nakaraan. Ang kanilang pag-usap ay nag-iwan kay Dienach ng mas marami pang tanong na nangangailangan ng kasagutan. Palakas ng palakas ang nararamdamang pagkabalisa ni Dienach, pumunta siya sa Memory Center. Inubos niya ang oras sa pag-aaral ng mga tala ng kasaysayan, sinusuri ang nakaraan na humubog sa maayos na kasalukuyan. Nakita niya ang mga pangyayari na humantong sa malaking pagbagsak, ang mga hindi pinansin na babala, ang makasariling hangarin na nagtulak sa sangkatauhan sa bingit ng pagkawasak. Nakita niya ang anino ng kanyang panahon, ang mga binhi ng pagkawasak na nahasik sa ngalan ng pag-unlad, kapangyarihan, at kasakiman. Nasaksihan niya ang pagsikat ng artificial intelligence, ang walang humpay na pagtugis sa teknolohiya na naging sanhi ng pagbagsak nito. Nakita niya ang pagguho ng ecosystem, ang pag-ubos ng likas na yaman, ang desperadong pakikibaka ng mga natitira. Isang mabigat na responsibilidad ang bumalot sa kanya. Alam niyang kailangan niyang makahanap ng paraan para balaan sila, para ipaalala ang mga aral na dapat matutunan. May narinig si Dienach na bulong-bulungan tungkol sa lugar na tinatawag nilang Zona Terlarang. Isang malawak at hindi pa natutuklasang lugar na sinasabing nagsisilbing kanlungan ng mga taong itinakwil ng makabagong teknolohiya ng Global Council. Dahil sa paghahanap niya ng katotohanan at tunay na pakikipagkapwa-tao, desidido si Dienach na hanapin ang nakatagong komunidad na ito. Nalaman niya na hinigpitan ng Global Council ang pagpasok sa lugar na ito sa kadahilan ng seguridad at pangangalaga sa balans ng kalikasan. Ngunit may hinala si Dienach na mayroon pang mas malalim na dahilan, takot sa kung ano ang maaring matuklasan kapag nakita ng mga tao ang ibang paraan ng pamumuhay. Naghahanap siya ng kasagutan, at tinipon niya ang mga piraso ng mapa at mga naka-code na mensahe na nakuha niya mula sa mga nakatagong archive sa Memory Center.
Si Dienach, isang lalaking nabubuhay sa hindi niya panahon, ay naging simbolo. Gamit ang impormasyon mula sa Memory Center, naghahanda na si Dienach para sa kanyang paglalakbay, puno ng determinasyon. Hindi lang ito basta misyon, kundi paglalakbay para hanapin ang kanyang tunay na sarili. Alam niyang napakalaki ng kanyang susuungin. Sa bawat hakbang, kailangan niyang isipin ang panganib at kahihinatnan ng kanyang mga desisyon. Ang Global Council, kahit mukhang mabuti, ay mayroon mga makabagong teknolohiya para mabantayan ang bawat galaw at hindi sila mag-atubiling parusahan ang sinumang sumuway. Hindi sila magdadalawang isip na hulihin ang sinumang magtatangkang kalabanin sila. Kaya dapat maging maingat si Dienach sa bawat hakbang. Nagpaalam siya sa kanyang mga bagong kaibigan, mga mukhang puno ng takot at paghanga. Isang malungkot na pamaalam dahil nagtiwala at sumuporta sila sa kanya. Binigyan nila siya ng kaunting tulong. Gamit na hindi agad makikita ng thermal sensors, simpleng mapa, at isang encrypted communication device para mapanatili ang koneksyon sa labas ng mundo. Habang papalabas siya sa hangganan ng siyudad, ang ingay ng enerhiya ay napalitan ng nakakabinging katahimikan. Iba ang hangin dito, puno ng tunog ng kalikasan, mga dahon at insekto. Ang paglalakbay ni Dienach patungo sa bawal na lugar ay hindi lang paghahanap ng katotohanan. Ito ay pagbawi sa tunay na kahulugan ng pagiging tao. Isang paglalakbay ng pagtuklas at pagtubos. Bawat hakbang niya ay sinasabayan ng mga tunog ng kalikasan na nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob. Ang paglalakbay ni Dienach patungo sa bawal na lugar ay hindi lang paghahanap ng katotohanan. Ito ay pagbawi sa tunay na kahulugan ng pagiging tao. Isang paglalakbay ng pagtuklas at pagtubos. Sinimulan na ni Dienach ang kanyang paglalakbay patungo sa bawal na lugar. Ilang araw siyang naglakad, napapaligiran ng mga halaman at puno. Ang nakakabinging katahimikan ng siyudad ay napalitan na ng mga tunog ng kalikasan. Ginagabayan siya ng mga bituin sa kanyang paglalakbay, gamit ang simpleng mapa na binigay ng kanyang mga kasama. Puno ng panganib ang kanyang dinadaanan, kinailangan niyang akyatin ang matatarik na bangin at tawirin ang mga mabilis na ilog. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nakatulog siya sa ilalim ng mga bituin. Ngunit may panganib sa bawat sulok, mga mababangis na hayop na nag-aabang, at ang banta ng mga drone ng Konseho ng Mundo. Nagpatuloy siya, pinapalakas ng kanyang paniniwala sa isang mas magandang kinabukasan, kung saan hindi nakakalimutan ng mga tao ang halaga ng kanilang mga kaluluwa.
Ang bawat hakbang niya ay isang tagumpay, ang bawat pagsikat ng araw ay patunay ng kanyang matibay na kalooban. Kumakapit siya sa pag-asang makahanap ng ibang mga taong tumakas, naghahanap ng bakas ng kanilang presensya. Ikalawang bahagi, ang pagtatagpo. Si Dienach, pagod na pagod, ay naglakad papasok sa isang maliwanag na lugar. Ang bawat hakbang ay tila napakabigat. Pakiramdam niya ay para siyang naliligaw sa gitna ng masukal na kagubatan. Sa gitna ng lugar, mayroong isang lumang kubo na gawa sa kahoy. May usok na lumalabas mula sa tsimenea nito. Dito na kaya ang lugar na kanina pa niya hinahanap. Isang kislap ng pag-asa ang sumilay sa kanyang puso. Isang bugso ng pag-asa ang bumalot sa kanya. Posible kayang natagpuan na niya sila. Kumabog ng malakas ang kanyang dibdib, puno ng takot at pananabik. Maingat siyang lumapit. Hawak ang kanyang lumang sandata mula sa nakaraan. Alam niyang anumang oras ay maaring may panganib na dumating. Alam niyang binabantayan ng Konseho ng Mundo ang lugar na ito. Bawat kilos niya ay maaring minamasdan. Kaya naman, maingat na maingat ang bawat hakbang niya. Hindi sila mag-aatubili na parusahan ang sinumang lumabag. Ang seguridad dito ay mahigpit at malupit. Sa boses na paos dahil sa hindi paggamit, siya ay tumawag. Umaasang may sasagot. "Tao po, may tao ba dyan?" Ang kanyang boses ay umalingawngaw at pagkatapos ay naglaho sa gitna ng mga puno. Katahimikan ang bumalot, tila ba nakikinig ang kalikasan sa kanyang pagtawag. At mula sa kubo, may isang figura na lumitaw. Isang babae. Ang kanyang mga mata ay matamang nakatitig kay Dienach. Ang kanyang mga mata ay matalim, ang mukha ay bakas ng pagod at hirap, ang damit ay simple at praktikal. Malinaw nakikita sa kanya ang mga marka ng pakikipaglaban sa buhay. Pinagmasdan niya si Dienach ng may paghihinala, mahigpit na hawak ang isang kutsilyo na gawa sa matibay na kahoy. Handa siyang umatake anumang oras. "Sino ka?" Tanong niya sa mababa at maautoridad na boses. "Anong ginagawa mo rito?" Sinusundan ng tingin ng kanyang mga mata ang bawat galaw ni Dienach. Nag-atubili si Dienach, hindi sigurado kung paano sasagot. Nahirapan siyang humanap ng tamang salita. Alam niyang kailangan niyang mag-ingat sa sasabihin. Isang maling salita lang ay maaring magpahamak sa lahat. Isang maling galaw lang ay maaring makasira sa tiwala na nais niyang makuha. Maingat ang bawat kilos niya. "Ako si Dienach," sabi niya. Ang boses ay halos pabulong. Pinilit niyang huwag manginig ang kanyang boses. "Mahabang paglalakbay ang aking tinahak para lang mahanap kayo. Kailangan ko ng tulong."
Pag-asa at pangangailangan ang mababasa sa kanyang mga mata. Pinagmasdan siya ng babae ng ilang sandali, ang ekspresyon sa mukha ay hindi mabasa. Tinitimbang niya si Dienach, at pagkatapos ay sinenyasan niya si Dienach na sumunod. "Sumunod ka," sabi niya. "Sumunod ka," sabi niya, ang boses ay bahagyang lumambot. "Pakikinggan ka namin, ngunit tandaan mo, dayuhan, hindi lahat ng tao ay mapagkakatiwalaan. Hindi lahat ng bagay sa kagubatan na ito ay katulad ng nakikita mo. Mag-ingat ka." Bahagi 1, Sulyap sa hinaharap. Pumasok si Dienach sa loob ng kubo. Isinara ng babae ang pinto sa likuran niya. Natanaw niya ang ibang tao sa loob. Mga taong hindi niya kilala, ngunit may kakaibang init na pamilyar sa kanya. Ang kanilang mga mukha ay bakas ng panahon, ngunit mababait, tila refleksyon ng buhay na puno ng pagmamahal. Bawat guhit, bawat linya, ay tanda ng mga taon at karanasan. Sila ang mga nakatago, ang tunay na tagapangalaga ng nakalimutang katotohanan. Nasa laylayan ng lipunan, ngunit magkapit bisig, nakatali ng matibay na ugnayan. Tinanggap nila siya, isang estranghero mula sa ibang panahon, nang may maingat na pag-usisa. Bawat isa sa kanila ay interesado sa kanyang kwento at sa kaalamang dala niya. Inalok nila siya ng pagkain at masisilungan. Tinanggap niya ito ng may pasasalamat. Isang simpleng kilos na sumasalamin sa tunay na diwa ng sangkatauhan. Alam niya, may nahanap siyang mahalaga sa mundong halos mawala na ng saysay, isang kislap ng pag-asa. Ibinahagi niya ang kanyang kwento, ang paglalakbay niya sa panahon. Sa pagitan ng nakaraan at hinaharap, nagsimulang mag-unlad ang mga kwentong hindi pa nasasabi. Ang kanyang karanasan sa sarili niyang mundo, isang mundong utopic at kasabay nito ay nakakabahala. Isang mundong kung saan ang teknolohiya at ang kaluluwa ng tao ay nagbabanggaan. Nakinig silang mabuti, ang kanilang mga mukha ay pinaghalong lungkot at pangunawa. Bawat isa sa kanila ay nakakita ng bahagi ng kanilang sarili sa kwento. Nakita na nila ang depekto sa disenyo ng Global Council. Isang depekto na nagbabanta sa kinabukasan ng sangkatauhan. Pinili nilang mamuhay ng hiwalay, pinangangalagaan ang mga pinahahalagahan nila para sa kaluluwa ng tao. Mga pinahalagahan na siyang pundasyon ng kanilang pagkatao. Ang kwento ni Dienach ay isang babala, isang sulyap sa isang hinaharap na nasa bingit ng pagkawasak. Isang babala na hindi lamang para sa kanila, kundi para sa buong sangkatauhan. Ang mga nakatago, ang tagapangalaga ng nakalimutang nakaraan, ay maaring may hawak ng susi sa isang mas magandang kinabukasan. Isang susi na puno ng karunungan ng nakaraan at pag-asa para sa hinaharap.
Ngunit makakawala kaya sila sa mahigpit na kontrol ng Global Council, isang pakikibaka na susubok sa kanilang katatagan. At si Dienach, ang tao mula sa nakaraan, makakahanap kaya siya ng paraan para pag-ugnayin ang dalawang mundong ito na tila nakatakdang magbanggaan. Isang tulay kung saan magtatagpo ang nakaraan at hinaharap, at magtatakda ng kapalaran ng sangkatauhan. Paglalahad. Bilang bahagi ng programa ng Amazon Associates at iba pang programang kaakibat, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang karagdagang gastos para sa iyo. Nais mo bang gumawa ng video na tulad nito? Gawing kahanga-hangang video ang teksto sa loob ng ilang segundo. Kunin ang libreng AI at ilabas ang iyong malikhaing potensyal. Maari ka pang gumawa ng mga video na mas maganda kaysa sa akin, hindi na kailangan ng editor. Ang sagot ay nakatago sa likod ng manipis na kurtina ng panahon, sa mga susunod pang kabanata ng kanyang hindi pangkaraniwang paglalakbay. Bawat hakbang ay isang bagong tuklas, bawat tuklas, bagong pag-asa.